La, ng blood type mo? La, blood type.
Ikaw? Breath type na, no?
Blood type nga, dugo nga.
Ayun nga, one twenty nga!
one twenty ano?
Over sixty. <laughs> Oh, diyan naman na. Tanong mo kay Wen, tanong mo kay ano, kay Saleng. Wala.
Imulat mo mata mo.
Wala, hindi na mulat.
Oo, <laughs> imulat mo. Imulat mo.
<laughs>
Imulat mo nga yung mata mo. Ba't ka nakapikit?
Ako, pikit nga ako eh.
Oh, ba't ka nakapikit?
<laughs>
Eh, ba't ka nga nakapikit?
Ay, wag, sadyang man matagay oh.
Ano, ano, ano?
Sis, pati nga ako.
Ano sabi mo? Ha? Ano sabi mo?
Ligot yung dryer!
Ita-drive sa washing.
Yung pinatuto yung buhok!
Ano yung blower yun?
Ah, blower ba yun? Ako, dryer.